Yan guys, Romania. Ayan. Hello guys! Welcome back to my channel. So, ngayon guys, nandito na kami sa Cyprus. Nakabalik na. Pero actually, next week pa yung trabaho ko, yung balik ko ng trabaho kasi 2 weeks yung holiday ko. Pero ano, 1 week lang kami sa Romania. Tapos bukas naman, babalik ng trabaho yung asawa ko. So ngayon, for today's video guys, papakita ko sa inyo yung mga souvenir na nabili ko sa Romania at ibibigay ko din sa mga kaibigan ko. Pero yung ano lang, yung magnet at saka chocolate lang. Katulad nito guys, yan. Romania. Isa lang ang nabili ko guys, so para ito sa <laughs> pasensya na friend. Isa lang ang nabili ko. <laughs> Yan o, galing Romania guys. Yan. Actually, ano siya yata eh. The castle. Ah, Dracula Castle guys. So, ayan o. Ayan. At saka nakabili ako ng mug. Wala nang laman guys kasi kinuha ko na siya. Ayan o. Ito. Kinuha ko siya guys. Kinuha ko na siya sa carton. Ito yung mug. Guys. Okay. At saka ito. Magnet. 11 or 12 I think. Yung magnet siya guys. 12 pieces at saka chocolate. Yan. Galing ng Romania. Yan guys. Oh, may room pa siya guys. So, at saka ito. Nabili ko din siya guys. Ganda ba guys? O gaganunin ko. Bagay ba? Honey, it's okay.
Of course.
Ay! Ayan. At saka ito guys, binili ito ng mama ko, mother-in-law ko, sunglass. Actually, may binili din siyang sapatos sa aming mag-asawa, pero <laughs> nagamit na namin. So, hindi ko na lang ipapakita guys. So, ito na lang yung hindi ko pa nagamit. Actually, ito nagamit ko na din sa Romania guys, pero hindi ko lang na ano. Pwede na ba guys? Yes, yes. Of course. Yan guys, yung mga nabili at saka binigay ng mama ko. Mama Elongka. My mother-in-law guys. So, yun lang ang naibili ko at saka nadala ko ng naibili ko sa Romania. May t-shirt pa siya guys, kaya lang Yung isa, ginamit ko na. Nilabhan ko na siya guys. So, hindi ko na lang ipapakita sa inyo. So, ito na lahat. Ready na siya. Pero itong mug guys, dalawa lang ang binili ko para sa akin at saka sa asawa ko. So, pasensya na friend. <laughs> Dalawa lang ang nabili ko guys. So, ito lahat. Ipapakita ko sa inyo lahat guys. Ayan. Ayan guys, magnet. Satu Mare, Romania. Ayan. Tsaka tasa. Chocolate. Itong chocolate, 15 siya lahat guys. Kaya lang kinain na namin yung dalawa <laughs> ng asawa ko. Saka ito. At saka of course ito. Yan. Yan lang guys. Thank you for watching. Yan. And of course, hindi ko makakalimutan bumili ako ng loperamide guys. <laughs> Yan. Romania. Kasi minsan ano yung tiyan ko, kaya ayan, bumili din ako. Ito yung mga nabili ko guys. Okay? So ayan lahat. At saka ito guys, earrings, bigay ng mother-in-law ko. Ayan oh. Ganda niya, gold oh. Kaya lang mabigat siya guys. Pero okay lang. No? Tsaka ito, necklace. Butterfly. Yung ano niya, pendant. Yan, bigay ng mother-in-law ko guys. Tsaka ito din, earrings. Yan. Tsaka ito. Ito siya guys. Ano to? Ah, necklace din siya guys. Oh. Yan. At saka, ito din guys. So, nagaganahan ako dito guys. Sana yung ano. Ayan. Ito nagagandahan ako guys. Eggplant siya guys. Pero hindi ko alam kung paano suotin. Ah, ganun lang pala siya. Basta ganun na siya guys. Ito yung nagagandahan ko. Ito yung susuotin ko araw-araw. Hindi siya mabigat. At saka, sing-sing. Yan, rings. Kasya sa akin guys, oh. <laughs> Ang ganda niya, guys. So, this is it. Thank you guys for watching. See you for the next video. Abangan nyo guys, baka next year, in God's grace, we go for Turkey. Oh no, Israel. Eh, tingnan natin guys yung panahon. <laughs> So, thank you guys for watching.